Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita ang aktor na si Pat Sugui sa gitna ng mga kumakalat na chismis tungkol sa di umano'y sisiran sa pagitan ng kanyang asawang si Aeriel Garcia at si Daniel Padilla. Cheater, womanizer, unfaithful. Ilan lamang ito sa mga masasamang akusasyon ng mga netizen kay Daniel Padilla matapos ang 11 taong relasyon nila ni Kathryn Bernardo. Noong nakaraang taon, pareho nilang kinumpirma ang kanilang breakup ngunit hindi nila ni-reveal ang tunay na dahilan. Ilang babae na ang nalilink kay Daniel. Kabilang dito ay si Aeriel Garcia, ang asawa ng kanyang kaibigan na si Pat Sugui. May blind item na kumakalat online na may pamagat na Mermaid and Disco. At ang ipinapalagay ng mga netizen na tinutukoy bilang mermaid ay si Aeriel Garcia at ang disco ay si Daniel Padilla. May nakakita raw sa kanila sa isang bar at sinisid daw ni Mermaid si Disco. Ito daw ang naging dahilan kung bakit wala sina Kathryn at Daniel sa kanilang kasal. Isang netizen ang nagtanong kay Aeriel tungkol sa blind item na ito. Sinagot niya ito ng maikling comment, "Not true." Segunda naman ni Pat sa comment, ang maniwala ay starting with the letter B. Sa X naman ay nagpaliwanag si Patrick para sa kanyang asawa. "We don't know where all of this is coming from. But I can assure you guys, my wife has nothing to do with this. Yung di nila pag-attend sa wedding namin before. Na-clear na namin yung reason kung bakit di sila nakapunta. Stop making false accusations, please. We're trying to live a quiet life, so please stop. I'm only talking kasi nadawit na naman ang name ng wife ko. There's no truth to this. That's all. Salamat," sabi pa niya sa kasunod na tweet. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.